Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Balitang nag-uusap na ngayon ang mga abogado nina Kathryn Bernardo at Daniel matapos nilang aminin ang kanilang paghihiwalay. Ito'y may kinalaman sa mga itinayong negosyo ng celebrity couple kung saan nga sila magkasosyo. Hindi pa malinaw kung ipagpapatuloy ng nagkahiwalay na magjowa ang kanilang joint business kahit na nagkanya-kanya na sila ng landas o itutuloy pa rin daw ba nila ito. Napagkwentuhan din nila Cristy Fermin at Romel Chika ang tungkol sa umano'y pag-uusap ng mga lawyer nila Kathryn at Daniel sa kanilang YouTube vlog na SNN. Ang nangyari ngayon, yung abogado nila Kathryn at Daniel, inaano na ngayon yung halaga na ipinuhunan nila sa kani-kanilang mga negosyo na pinagsaluhan nila. Ang pahayag ni Cristy Fermin. So kapag ganyang nagbabawian na ng mga investment, ano ang ibig sabihin nun? Ang say pa ng veteran entertainment columnist at radio TV host. Matatandaang hinamon din nila Cristy Fermin ang ina ni Daniel na si Karla Estrada na magharap-harap sila para mapatunayan kay Karla mismo nanggaling ang kumpirmasyong hiwalay na talaga ang KathNiel. At ngayong araw nga ng November 30, pareho nang nagsalita sina Kat at DJ at inaming break na sila kasabay ng pakiusap na ibalato na lang muna sa kanila ang kanilang privacy. Sa kanyang Instagram post, may mahabang mensahe si Kat na chapter close that I hope this finally help all of us move forward. Aniya, halos kalahati ng buhay niya ay kasama niya si Daniel at sa kabila ng nangyari ay wala siyang pinagsisihan. That almost half of my life that I would never regret and I would never trade for anything in the world. These are 11 years that brought me joy, adventure, and the feeling of being home, ang sabi pa ni Kathryn. Thanks guys for watching and God bless everyone.